Hello, hello everyone. So welcome back to my TikTok. So I think um, parang lahat naman na siguro tayo aware or sana uh, nabalitaan na natin na magkakaroon uli ng eleksyon. It is local and senatorial um, election. So yung mga mayor nyo tata, ano na yan, makakatok na naman mga balur-balur nyo yan. And of course, may, may senatorial um, um, election din tayo for the, uh, for this year. So sa May yan mangyayari. So nakikita na naman na natin yung mga pagsasalpukan ng mga different forces of agreement. Charing. Yung iba't ibang forces ng mga tao na tumatakbo ngayon. So, paano nga ba tayo boboto or kung bakit ba tayo dapat bumoto ng tama? Diba? So, unang-una, dapat lagi nating isipin na itong mga hinahalal natin, ito yung tanging araw na papakinggan nila yung boses natin, na tayo yung parang dapat magte-take control nito, which is dapat naman talaga ang taong bayan ang may control ng gobyerno. Hindi tayo yung kinokontrol ng gobyerno. That's democracy. Everyone, so welcome to democratic, ano, parang democratic country, diba? So, unang-una, bilang nasa atin nga yung the voice of the people is the power. Ganyan nga. Dahil nasa atin yung boses. Ganyan. So, dapat nila tayong pakinggan. Dapat nila tayong um, pakinggan, alamin yung mga hinaing ng taong bayan. So, ano nga ba yung mga hinaing ng taong bayan? Ganyan. Yung simpleng traffic, um, yung edukasyon ngayon ay parang pribilehiyo na lang or privilege na lang. Yung um, hindi na siya for all, na which is dapat education ay para sa lahat. Ganyan. Mahirap na, um, tumataas na bilihin, um, tawag dito, mababang sweldo, ganyan. So, ito yung mga bagay na parang talagang nakakaapekto sa buhay natin na dapat pinapakialaman natin. So, bakit tayo dapat uh, bumoto ng tamang tao? Or, or mga tao, uh, or, or ma- ating mga lingkod bayan. So, bilang lingkod bayan sila, dapat sila yung naglilingkod sa atin at hindi tayo yung naglilingkod sa kanila. Kung sino man yung dapat may mas pinaglilingkuran ng mga tao, kung hindi ang kanilang sarili, ang Diyos, ang pamilya nila, ayun dapat ang pinaglilingkuran nila. Hindi itong mga politiko na to, hindi sila santo, hindi sila poon para, um, para, um, alam mo yun, para anihin sila na kailangan natin silang ma-please. No, dapat tayo ang piniplease nila, hindi tayo yung nagpi-please sa kanila.
Sana gets natin lahat yun. Oo, bilang, ayun nga, bilang lingkod bayan sila, dapat yung mga taong pipiliin natin, yung subok na, na may, uh, na may pinatunayan na nakapaglingkod sila ng maayos sa gobyerno. Pangalawa, or nakapaglingkod sila ng, sa tao. Pangalawa, dapat may maayos na ano, may maayos na hangarin para sa bayan, hindi lang para sa sarili nila. Aha, di ba parang sounds, parang naririnig niyo sa may ano ngayon, nowadays, di ba, or ng mga nakaraan na may mga tao na tawag dito tumatakbo lang for the sake na mapag, ano, may mapagpatuloy nila yung kanilang mga apelyido na nasa pwesto. Yung mga dinastiya na yan, um, hindi sila nakakabuti sa ating, um, sa ating bayan. Kasi nga, it's the same, it's the same surname. Yes, mukhang magkakaiba sila ng mga mukha, magkakaiba sila ng mga, ng edad, pero it's the same way sa ginawa nilang korporasyon yung mga bayan natin or yung mga, yung Senado, gano'n na yung nangyayari para tayo nagpapasa-pasa na kung makikita natin yung cycle na yun, naging maayos ba yung buhay natin? I mean, mas naging better ba yung buhay natin way back in, for example, ten years from, uh, from now, twenty fourteen ba? Ganito ba yung buhay nyo? Ikukumpara ngayon twenty twenty-four, ano na, ay twenty twenty-four tuloy, twenty twenty-five, ano ba nangyari sa atin nun? 'Di ba? Kung feeling nyo mas hirap kayo ngayon, ibig sabihin may mali dun sa nangyayari. 'Di ba? Yung hindi nakokontrol ng tama yung presyo ng mga bilihin, hindi nakakapag-aral ng maayos yung mga, yung mga bata. Wala silang sapat na, wala silang sapat na sumusuporta. 'Di ba? Alam, alam nga natin na yes, hindi dapat ibinibigay lahat ng gobyerno, pero dapat meron silang mga binibigay na mga, na mga programa para makatulong sa mga sarili nating buhay. Yes, hindi dapat tayo one hundred percent na dumedepende sa dumedepende sa gobyerno, pero dapat nakikita natin kung ano yung nangyayari doon sa mga binabayad natin tax. Kasi may hati sila sa atin. I mean, kahit sabihin mo hindi ko, wala kang ano, wala kang withholding tax or walang kinakaltas sa sweldo mo ng mga tax. Pero pag bumili ka ng pagkain, meron tax yun. Kulang na lang yung paghinga natin, lagyan nila ng tax. Diyos ko Lord. Oo, parang wag yan sabihin na dumaan tayo ng pandemya, ganyan-ganyan. Pero may mga tao na may mga ginawang pamamaraan para malesen or hindi natin ganun maramdaman or may umaagapay sa atin.
Para maka, para magkaroon, ano na, para ma-extend yung mga buhay natin. Para maano, para maibsan, ayun. Maibsan yung paghihirap na parang feeling, yung mga nararamdaman nating paghihirap. So, sana sa darating na eleksyon, tumingin tayo dun sa track record ng mga tao na tumatakbo. Kung incumbent yan or meaning yung mga taong nakaupo na sa posisyon na gustong i-extend yung pag-upo nila sa, sa mga posisyon na yun. Kasi may mga, yung mga nanalo ng, I think twenty nineteen, tapos na yung ano nila, term nila as senator. So may mga nakikita na tayo mga P E S dyan na tumatakbo na uli para ma-extend yung six-year na term nila. So makita nyo kung ano ba yung ginawa nila for the past six years. Kung may ginawa ba sila, nakaambag ba yun sa pagkatao mo, sa buhay mo, i-check mo. Di ba ganun lang naman dapat yun? Kasi yun yung lagi nyong iisipin. Na dapat itong taong to, ay, may binigyan siyang positive effect sa akin. At isa pa, yung pagbibigay ayuda ng mga, ng mga senador or ng mga politiko ay hindi dapat nanggagaling sa kanila. Ang ayuda ay dapat manggagaling sa mga departamento natin. Kaya sila nandiyan para asikasuhin kung anong agency. Kunyari ang D S W D, social welfare yung um, nakafocus dapat sa kanya. So dapat may budget siya or dapat na, nabibigay niya yung mandato nung trabaho na dapat na ginagawa nila. Ang education or ang DepEd, dapat na ibibigay nila yung quality ng education para sa um, pagiging progressive nung intelligence or yung pagtuturo sa mga estudyante. Hindi lang, para hindi lang lagi yung mga nasa private school or may mga, may mga mas higher up na mga education or higher education system yung um, tawag dito, yung para manghari. Dapat even the basic education system is nakaka, nakakasabay o at par din sa ginagawa ng mga schools na to, na mas mahal yung bayan, ganyan. Kaysa, kaya sabihin mo, hindi porket libre, dapat hindi, ano, hindi porket libre yung isang bagay, dapat yung quality niya ay lumalaban din. So if you agree with this, just comment if may mga tawag dito, napipisil na kayo. So I will give my recommendation in the coming days or baka, baka i-shoot ko na din ngayon yung mga recommendation kong um, tawag dito, senatoriables na iboboto ko. I think I have still have six na nasa isip ngayon na ano, so ipapakilala ko sa inyo sa mga susunod na video. So yun lamang, eh. Bye, bitches.